Hi guys, good morning. I'm on the way sa local na branch ng Church of Jesus Christ of Latter-day Saints dito sa Pasig kasi, well, we have packed kagabi yung mga pamigay sa mga nasunugan. And this morning, nandyan na yung barangay at pipick upin na lahat mga nirepack. So, kailangan ko na pumunta doon para tumulong ng konti. Great opportunity para at least makakatulong tayo, makapagbigay tayo ng service kahit na walang pera. Diba? So, yun lang. I'll update you guys pagka dun sa area and I'll show you progress, okay? So guys, we're here na sa Church of Jesus Christ of Latter-day Saints kung saan nagkakaroon ng relief effort para sa mga nasunugan dito sa Pasig. So, halika, tulong tayo sa kanila. Na load na namin sa truck yung mga supplies. Tapos dadalhin na dun sa mga evacuees. So ayan, nakikita nyo, di ba? So medyo marami-rami din. Sasakay na rin kami dyan sa truck at saka mag sama sa pag-distribute. Alright, let's go! Alright guys, so that's it. Natapos na rin ang pamigay dito. And it's been a good experience. We're happy to have served our fellow men. And this is different kind of fitness activity for me. So, like I said, pwede naman kahit anong fitness activity can help us to become a little bit more strong and energized and will help us in becoming more healthier. Alright, sige, bye-bye!